Hello everyone! Welcome to my channel, PRETZIE TV! Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan, Merry Christmas po sa inyong lahat. Bago ang lahat po, please subscribe po sa aking YouTube channel at saka channel po sa aking anak na si Kevin Spade Vlog dati. Ngayon ay Happy Gaming Channel na po yung kanyang ano po channel. Ngayon po, ako po ay magpasalamat po sa inyo sa walang sawang suporta. Merry Christmas po pala sa inyong lahat. Merry Christmas po. Ayan, bago po ang lahat, please subscribe po sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta. Ito po guys, ipapakita ko po sa inyo ang aking negosyo ulit. Ito po ngayon kasi matagal na po ako hindi nag-upload kaya naisipan ko pong mag-upload. Ayun, kinuhanan ko ulit yung ano, yung aking mga, ito po ang aking business. Ito po ang aking business ngayon. Ito po ang aking business. Ipakita ko lang po sa inyo. Ito po yung aking pinagkaabalahan sa aking hanap buhay at saka so, mayroon din po tayong trucking, Resell Kevin Trucking and Services. Ayun, maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta at sa tiwala niyo po sa akin. Ayun, shout out po sa aking team, sa Team Happy, at saka sa aking mga kakolab sa Teams Collab. Thank you so much po sa mga admin na nagtiwala sa akin. Siyempre, sa aking kaibigan na si Sis Dolores. Ayun, sa kanyang pakisuportahan po ang kanyang channel. Ang kanyang channel po ay suportahan po natin siya. Suportahan po niyo yung kanyang channel, Kilabot Channel. Ayun, thank you so much sis sa pagpasok sa akin, sa pagtiwala mo sa akin sa mga collabs na natulungan mo ako, na ipinasok mo ako doon sa mga collabs. Maraming salamat talaga sa tiwala. Ayun, guys, paki-subscribe po sa kanyang channel, Kilabot Channel. Ayun, thank you so much sis sa walang sawang suporta. Ayun, maraming salamat. Ito pong video ngayon, ipapakita ko po sa inyo. Ipapakita ko po sa inyo ang aking video ngayon about po sa aking hanap buhay. Ito po yung ating hanap buhay. Kaya ipapakita ko po sa inyo, ito po yung ating hanap buhay. About po sa aking hanap buhay, kaya ipakita ko po sa inyo ang aking business, ang aking munting business. Ayan, marami pong salamat ulit po sa inyo lahat sa walang sawang suporta. Maraming maraming salamat. Ayan. Panoorin na natin, huwag natin patagalin. Ito na po. Ay po, bili na po kayo. Ayan po ang aming paninda. Ayan po, bili na po kayo. Ayan.
Ayan po ang aming paninda. Ayan. Ito po ang aking mga masisipag na kasama sa tindahan. Si Inday, si Inday Lisa, at si Des, si Desiree. Ayan, hi! Mag-hi po naman sa atong viewers. Hi guys! Ayan, ito po tayo kay kailangan natin may video kay wala na tayong upload-upload. Ito po tayo. Ito po ang aming tindahan, guys. Hi guys, ito po ang aming tindahan. Ayan, baka gusto niyo pong bumili ng mga paninda po namin. Ayan po, meron po kaming mga paninda. Ayan po, ayan, mayroon po tayong pangregalo. Ayan, bili na po kayo ng ating mga, ayan. Ayan po. Ayan, bili na po kayo ng mug. Ayan. Ayan po. Ayan po, yung mug natin. Ito po guys, maganda din po. Maganda din po yan. Ayan. Ayan, napakasipag po nila. Ayan. Masipag po talaga nila guys. Kaya di po lugi ang ating papasahod sa kanila kasi napakasipag po talaga nila. Ayan po ang ating mga paninda. Yung mayroon po tayong, ayan, pambabae yung napkin. Ayan. Ayan, mayroon din po tayong mga lotion, yung beauty products, mayroon din po tayong whitening lotion. Ayan po, sanitizer. Ayan, mga sabon po to, pampaputi. Ayan po. Meron din po tayong sabon pampaputi. Check. Ito naman po siya ay, ayan po, mga sabon kagaya ko. Ayan, may lotion, may ano po din tayo, perfume. Ayan po. Meron din po tayong Optijuice. Meron din po tayong Optijuice. Ayan, meron din po tayong mug. Liwalas po talaga. Ayan, napakaliwalas po talaga yung ano po natin, paninda. Ayan, meron po tayong pinggan. Ayan. Ayan, dito po. Tsinelas. Maganda po yan. Ayan po, magandang mug. Ayan, may mug din po tayo. Ayan, mayroon po tayong rice cooker. Ayan, mayroon po tayong rice cooker. Ayan, mayroon din po tayo. Ayan.
Ayan, meron din po tayo sa butane. Ayan, maganda po to siya kasi pwede po siyang dalhin kahit saan punta. Pangluto, yan. Malaki po siya guys. Diba? Ito ilagay yung kaldero. Yan, tingnan niyo po. Oh, maganda po siya. Ganda po talaga niya. Ayan. Ayan, mga mug. Dito po tayo dito. Ayan. Meron din po siyang, ayan, ganito po siya. Ayan, dito po tayo. Oh. Ayan. Mga baso po. Yung kitchen. Tago. Siya. Lalagay ko siya. Ayan. Ito sa Inday. Si Lisa. Yeah. Mahiyain po si Lisa. Ito po, meron po tayo. Pwede po tayong po mabili pong pangregalo. Pwede po tayong bumili pangregalo. Ayan. Ito lang. Yan, mga perfume, meron po tayo. Ito po siya, Optijuice. Maganda po din po siya kasi lahat po ng sakit, pwede po makakapagpagaling. Ay! Dapat ano ng ganito? Parang ano na ito? Ito, Opti Juice. Yan. Marami yan.
Joy to the world, the Lord is come.
Ito, yan, marami siya.
Let earth receive her King.
Tapos ang dami
Let every heart prepare him room.
lang. Ayan. Ganda, maraming ano to eh, maraming prutas, iba-ibang prutas.
And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.
Ang ganda po. Pang maganda po siya.
Joy to the world, the Lord is come.
Ito, coffee. Mahilig ka sa coffee.
Let earth receive her King.
Ang dami.
Let every heart prepare him room.
Pwede. Ah, barley din po. Oo.
And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.
So, ayan. Dito siya. Halo-halo na po yan. Saka ito, mayroon din po tayong pangkulay ng buhok. Yan po.
Yan din po. May mga pangkulay po tayo ng buhok. Kaya, ito mayroon po tayong ano, Botox. Maganda po to siya sa buhok, lalo na yung mga nagkukulay. Sobrang ganda po talaga yan sa buhok. Ayan po yung nakakagaling sa buhok. Ito yung gamit ko. Kasi babad po yung buhok ko sa kulay. Yan po talaga yung gamit ko. Ito po yung mga kulay. Ayan po. Tapos yan po yung mga towel, mga tsinelas ulit. Ayan. Ayan. Yan po yun siya. Tapos ito naman tayo mga charger. Mga charger naman po siya. Ayan, mga charger. Ayan. Yan, mga ilaw. Yan po yung mga ilaw natin. Yan po yung mga ilaw natin, salamin. Tapos dito na po tayo sa mga ano. Ayan. Ayan. Oh, ayan po. Paikot po tayo. Ayan. Ayan po. Mga pitchel po. Ah, alis ka, day? Daan ka? Saan kaya yung mga ano dyan? Mga takip? Yung takip yan. Walang takip. Walang takip, diba? Hanapin na lang. Yan po yung mga pitchel. Ayan. Ayan. Bakit ka nahiya? Huwag ka mahiya-hiya. Ayan. Yan po yung ating ano po. Ayan. Ayan. Sa mga naghanap po, dito po na tayo ulit sa, ikot na po tayo. Punta po tayo sa school supply. Ito po yung ano namin. I-ano ko na rin po. Ito po yung palabas. Ito, mayroon po tayo mga pang, ang ayos po ng pagkaayos nila sa tindahan. Kaya palakpakan, bigyan sila ng ano, bigla ng oh guys, napakaganda po nila mag-ayos. Kaya oh, tingnan niyo po, ito po yung sa labas namin. Oh, sobrang ganda, di ba? Wala talaga yung ano diyan, no? Tinatago yung mga ano, basura sa sulok. Talagang nilalabas talaga, inaayos talaga nila. Ayan, napakagandang ayos. So, napakaganda. Kasing ganda po talaga nila. Kaya, ano po, mayroon po silang nagawa na sobrang ganda po talaga. Ayan, ito po yung Ayan. Baka gusto niyo pong bumili, mayroon po tayong walis. Ayun. Ito po, dito lang po yan sa labas ng ano, kalsada. Ayan po. Along the highway lang po yan. Ito po, marami po. Ayan, oh. Ganyan po siya kalawak. Ganyan po siya kalawak. Ganyan po siya kalawak. Ayan. Ito po, ganyan po kalawak. Ayan. Yan, dito po kami sa tabi ng kalsada. Ayan, ito po yun. Oh, malawak po yan. Malaki po yung kalsada niya. Ayan, dito pasok po tayo. Pasok po tayo. Ayan si Des, ang number 1 nag-ayos. Siya po talaga, napaka-creative po talaga nila. Ni Des at saka ni Lisa. Ales! Oh, ayan. Sila yung napaka-creative. Nahiya si Lisa. Huwag mahiya, Lisa. Proud ka kasi magandang ayos. Proud ka kasi maganda yung pagkagawa nyo. Ayan. Ayan, ito na po yung sa school supply. Ito po yung school supply natin. Ayan. Ayan, dito po yun. At saka guys, naayos din ni Cherry yung sa taas. Ayan, mga uniform po yan. Molino blouse, PE, ayun. Ganda. Naayos din po nila. Ito po yung sa school supply natin. Regalo. Ayan. Ayan. Ito po yung mga pangregalo. Pili lang po yung customer. Ayan. Guys, sana nagustuhan po niyo ang aking video. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta sa akin. Maraming maraming po talagang salamat sa nagtapos sa aking video. Ayun, thank you so much po sa inyong lahat. Merry Christmas everyone. Happy, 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 happy po. Sana happy po kayong lahat. Happy, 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 happy Christmas po sa inyong lahat. Ayun, thank you so much po. Maraming maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po.